Bawal po huminto. Opo. Opo.
Doon tayo sa prison.
Babalik po kami doon. Opo. Mabuhay po, mabuhay, mabuhay. Opo, opo.
Ate, ate.
Hello, ma'am.
Walang tulakan. Walang tulakan.
Happy birthday, Digong! Happy birthday, Digong! Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello, ma'am.
Hoy, please. Hoy, maawa naman kayo, please.
Ate, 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 ate.
Please. Please, maawa kayo.
Sa gitna tayo, sa gitna. Gagawa tayo.
Kunin namin si Senator.
Hoy, paanohin mo ni...
Ate, ate. Walang tulakan.
Hoy, padaanin mo muna para makita sa lahat.
De, gagawa tayo ng linya mamaya.
Sir Robin! Dara sa Inday. Dara ko. Hoy, please, padaan. Ate, gunit ang ate. Hoy, please, pwede padaanin?
Senator, pwede natin i-proper ito.
Please lang, please.
Ate, mo pagtuntol, magbuhat og
Magawa tayo ng line.
Please, bitaw.
linya para makapapicture mo tagsa-tagsa.
Para isa
Magbuhat og linya.
Pwede lang, maglinya ta. Hoy, please, maluoy mo pa.
Magbuhat og linya.
Hoy, palihog, please.
Salamu alaikum, sir.
Hoy!
Alam mo,
Hoy, pwede ba kidaan? Please lang, please.
Kaya pa, sir?
Kaya pa?
Oh, yes, ma'am. Of course.
Kaya pa? Shout out from Sweden!
Oh, sa mga taga-Sweden po, mabuhay po kayo dyan. Salamat po. Happy birthday, Digong.
Happy birthday! Belgium po! Pa-shout out from Belgium!
Opo, happy birthday, Belgium. Mabuhay, Belgium. Pare.
Pwede padaanin doon, no?
Senator, pa-picture po. Opo.
Please, please lang, please. Palihog lang, Joy. Palihog, palihog. Palihog. Palihog lang, hoy. Paminaw sa ba? Makapipicture ang tanan. Hoy, promise.
Ayan, ang gulo ninyo. Iikot kasi sila.
Pasensya na po.
Picture po!
Hoy, please. Lagi na na. Ang makalinya para makuan ba?
Magbuhat og linya, magbuhat og linya.
Dahil, pwede ba kayo mag...
Ate.
Wait lang. Sa tatay ko kasi idol na
Hello.
Naman ako.
idol ko kayo.
Naipit yung buhok ko, ma'am. Buhok ko, naipit yung buhok ko, naipit, oo.
Shout out po sa tatay ko, Nanding po, Parera. Kasi idol na idol.
Maano lagi ang
Nanding Parera, tatay, kuya, mabuhay po.
Hoy, makapapicture talaga
Opo.
Aring King, dirita sa tunga, sa tunga ta.
lahat. Dito ito, patungtungo na lang natin ito.
Tago mo, ay ano natin muna siya.
Ah, matungtong.
Senator!
Ato na lang matay nga way mo.
Alam mo, para tayong taga-bukid. Thank you! Hindi kayo nakikinig.
Thank you po.
Hoy, please, maawa naman kayo. Diba tatak Duterte, disiplinado tayo?
Te, abante ta dito.
May, wala maghawak ng, saan yung microphone?
Makapapicture lang. Nandun, kay attorney.
Andun yung microphone sa taas, te. Nasa taas ang microphone.
Hoy, pwede pakidaan lang, please, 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 please.
Taba kayo. Te, isa, isa, isa.
Hoy, please, pakidaan lang, pakidaan. Please, dito, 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 dito.
Hindi ito manibago pag hindi tayo
Hoy, please, maawa. Hoy, please, maawa kayo. Maluoy kayo ba?
Ate, ate, distansya.
Dito, senator.
Ano ba?
Hoy, makinig lang kayo, please. Dito lang dito.
Makinig kayo.
Si Robin. Hoy, please, pakidaan, pakidaan, pakidaan.
Opo.
Ate, mamaya.
Mabuhay po. Ano pang pangalan? Evelyn, Mama, Manay Evelyn, nakapatay po.
Hoy, pwede mababa?
Ay, sila po
Si, attorney, pwede pakiano na pababa?
Sir Evelyn Oripon ng Mindoro.
Sila ba yung nasa? Sila lang.
Pwede kayo bumaba.
Hoy, pwede kayo, te.
Baba daw muna kayo. Aakyat po si Sir. Idol! Smile, idol! Ate, ate,
Hindi po rinig yung...
Ate, pwede po kayo
Ate, pwede po baba kayo konti, ate.
Ate, pwede bumaba? Kasi naakyat si Sir.
Hoy, please.
Hindi, okay lang po, okay lang ako, okay lang ako.
Para magsalita ako dyan sa taas.
Okay lang po, importante yung mga nagsasalita.
Ito, umalis na si ate. Ate, ate,
Hindi, okay lang, okay lang, ma'am. Okay lang, okay lang, okay lang. Importante sila magsalita. Importante. Oh.
Papasukin natin sa taas.
Oh.
Yeah. Then kausapin nito, magbalik.
Ate, ipa ano sila ate.
Magawa tayo.
Pageant pala to, tol.
Oh, thank you, guys. Thank you. Pasensya na dyan kayo kay Luwi kasi Sir Robin Day.
Nakaman ang picture.
Germany.
Smile! Idol! Smile! Picture naman, dalawang araw na.
Opo, opo, yes, ma'am. Opo. Yes, boss.
Nanay time. Ingnan mo. Nanay time, maglinya na to. Nanay time. Magtagsatag ta karon.
Senator, gusto ka aakyat ka doon, Senator, para makapagsalita ka mag-microphone.
Mamaya po, mamaya po. Hayaan nyo muna po sila. Hayaan muna sila. Sila bida ngayon, sila bida.
Ah.
Mga malalayo pinanggalingan yan.
Oo.
Oo.
Kami, Belgium. Belgium.
Opo. Germany, o yan.
Diretso kami dito kasi ano,
Bohol ako!
Sa mga OFW, lalo na yung pandemic time na mga COVID.
Kailangan magsalita ako para matahimik.
Door to door tayo, walang bayad. Yan yung tulong niya. Kaisa-isang
Oo nga, sayang.
Pinauwi tayo.
At
Mapapicture lagi mo karon.
Bisaya na na, Bisaya na na ha!
With kiss pala.
Kasi alam ko sa totoo lang, for how many days nandito kami nag-organize, ngayon lang ang magulo, sa totoo lang. Magulo ngayon. So please, si Atty. Roque at saka si Senator Robin, lalapit yan sa inyo. Pasok kayo doon sa loob, si Attorney at si Senator Robin, papasok sa inyo at makapag-picture kayo.
O sige.
Lalagyan na tagsa-tagsa. Isa-isa, meron na. Pero linya, linya. So, di atrasin ninyo. Okay lang di mauna, maapod lagi mo makapapicture mo.
Karon na lang kaya naman ko dire. Sir, sir.
Ah, ang mic, ano, baka na off. Ayan. Ayan.
Ayaw mo pagdota.
Badang! Badang! Hello! We zijn in Den Haag! Oma, oma! O, Tatay Digong te Groten! Gelukkig verjaardag, Tatay Digong!
Taga Davao! Taga Davao! Tatay Digong! Davao! We love you! Davao! Davao! Duterte! President Duterte!
Good morning, sir.
Hello, ma'am.
Robin Padilla, umakyat ka na rito. Halika na.
No, picture lang ako habang nag...
Pa-picture, Sige, sige. Oh, siya, sige, sige. Tapos aakyat na po si Senator.
Thank you, thank you.
Mamaya na, kawawa naman yung papapicture. Unahin na, kawawa naman sila. Wala naman akong gagawin dun.
Thank you po.
Thank you. Sige po, ate.
Oo, pwede naman. Oo.
Sobrang bait.
Pinoy po yung puso niyo, pangmasa.
Ah, thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Kaya number one.
Sorry, sir.
Karon, karon, karon.
Sir, pwede.
Wow! I'm here! Okay, thank you, sir. Yeah, Senator Robin! Senator!
Picture po, picture po.
Wait lang po kami, kuya, kuya. Kami,
Hello po! Galing pa po ako California, kararating lang po kagabi.
Makinig muna po tayo, ha? Makinig muna tayo. Oh. Akin na po, asan po ang camera niyo? Makinig lang po tayo, makinig, makinig. Opo.
Thank you so much po sa lahat ng mga iabot ng mga nakaraang araw.
Meron lang akong
Since day one,
Thank you po.
Since day one ako. Salamat, Senator. Ano po, since day one po ako.
Sa Netherlands, kundi buong mundo.
Nakita ninyo sa Pilipinas, sa Asia, sa Antarctica, sa Pacific Ocean, lahat lumalangoy.
Salamat, salamat. Ito na naman, sir. Tama po.
Yes, talaga. Ibig sabihin, yes, lahat po talaga ay
Baldagin sila tayo, baldagin!
Ako po, nag-subscribe na po ako dito.
nagpakita ng warm bodies at
Pwede po.
Akin na po.
napatunayan natin na hindi tayo trolls. Kasi, yes,
Idol! Ito po. Ano lang po, boss, nagsasalita si ano. Salamat po.
Pwede po bang iabot ninyo ito kay ano?
hindi kami bayad. Hindi kami bayad.
Para kanino po ito?
Kay Tatay Digong, please.
Kay tatay. Opo, opo.
Obvious naman eh, sa mikropono talagang low
Please, thank you, Senator.
Opo, si Harry po ang may connection kay tatay, ha?
budget.
Oo, pakibigay
Low
Opo.
na lang din po, please.
budget sa
Harry!
Mayroon po dyan, ano.
Harry!
microphone pa lang ay low budget na tayo.
Letter daw para kay Digong.
So, yes, mga kababayan, alam niyo naman ang bintang sa atin na ang supporter daw ng Duterte ay mga
Nagsalita na po ako kanina, Senator.
Opo.
trolls.
Sabi ko, Tay Digong, hindi ka po nag-iisa.
May trolls ba na naggagandahan palindot?
Mahal na mahal ka namin. Inshallah, makakauwi ka rin sa Davao.
Mayroon ba? Pagpapalindot,
Allah.
I love you, Tatay.
ayaw pakabog.
Allahu Akbar.
Yes, ipagpatuloy po natin ang ating suporta sa pamilyang Duterte na tayo naman ay nagsama-sama dahil naniniwala tayo sa kanilang mga mabuting ginawa.
Dol, pa-picture dol. Okay na po, okay na po, okay na po, ha? Thank you, Idol.
Not because they are Dutertes, but sa magandang ginawa sa Davao at sa buong Pilipinas.
Idol, isa lang po. Eh, hindi ko makuha sa idol.
Halos lahat naman po tayo dito ay mga professionals, right?
Tamo! Tama. Ay, salamat po, salamat po.
Nakapag-aral, hindi naman po siguro kayo uto-uto na mag-absent sa trabaho, mag-spend ng inyong time here kung kayo po ay wala sa tamang pag-iisip.
Sir, sukran. Thank you, sir. God bless you.
Pero dahil kayo ay,
Ginis na!
yes, dahil kayo ay talagang mapagmahal sa lupang sinilangan. Kahit kayo may mga kapansanan na,
Every year na tayo magsiselebrate! Every year na tayo magsiselebrate!
pero nagawa niyo pa rin talagang magmahal sa bayan dahil lahat tayo nangangarap na ang kabutihan na na-eksperyensya natin dito sa labas ng Pilipinas ay sana magawa din sa ating mahal na inang bayan. Right? Kaya ipagpatuloy po natin ang pagtitipon every day. Saan man tayo naroroon, ipakita natin sa buong mundo na hindi natin
Sige, sige.
Taas lang ng imuhang kamote.
iiwanan ang ating mga PRRD.
Kanya selfie.
Sir Robin, pwede ba magpa-picture?
Yes,
Duterte!
Uy!
Huwag naman, sir! Sobra na yan, sir!
Anyway, sige, hindi ko na po patatagalin at abangan natin ang mga susunod na tagapagsalita. But ganun pa man, na-appreciate
Si Kuya nag-smile.
Nagsimula Na umiiyak mag-isa lang at now million million na tayo.
Itag ko ninyo ha.
Inday Sara, lahat ng mga mensahe kay Tatay Digong. Kailangan ko ng bag. Kailangan ko ng plastic bag. At dadalhin ko kay Inday Sara lahat itong mga birthday greetings ni Tatay Digong.
Para kay Duterte po.
Oo. Kailangan ko ng plastic bag. Oo, para kay Inday. Amin, amin.
Ate, pwede pa kiabot yung ano?
Arlan! Come on, Arlan.
Ate, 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 pwede pa naugon yung uban
Ayan,
Panaugon.
Para manay
Ate, ate, atras mo ate. Mag one on one lagi mo karon, mag one on one mo.
Malapit na, picture.
Ate, ate, ate. Space ate, space. Space ha. Space, palihog, space.
Para makastorya si Senator. Sige. Ate, pwede
Space, space.
Tara na. Bumati ka, ma'am.
Good luck, good luck, good luck.
Ate, pwede pa daan
Opo, okay lang, okay lang.
Napil na nun ko. Ay, labot pa kay
I'm so grateful that I'm here. This is my second day.
Ate, pwede pa daanin si Senator.
Okay lang po, okay lang po, okay lang muna ako. May nagsasalita pa. Okay.
My wish for
Thank you, Tola. Thank you, Tola, sa pag-aasikaso mo to. Thank you.
He's very healthy now. I hope he's listening to us here outside the detention center. And God bless and God bless us all. Laban natin ito, mga kababayan.
May isa.
Okay. Yeah, I know. Philippines and Iligan City. Yeah.
Okay.
Maka-selfie lahat.
Remember, contest to ha.
Na press mo yung power.
Ma'am, ma'am.
Ilong press.
Teka ba, dahan-dahan, ma'am, ha? Mataas.
Ilong press. Ilong press niyo lang po ang
Remember, contest to ha. Magaan tayo, magbobotohan tayo mamaya ha.
Tulod na.
Kung sino ang pinakamagandang greeting kay Tatay Digong.
Anyway, it's not a money that here. It's the privilege that I'm here.
Ate, pwede atrasan gamay, ate. Pwede ko anang gamay, ate, para maka.
Baka naman gusto mo sumaya.
Ingat, ate.
Taga UK. O sino susunod na babati kay Tatay Digong? O ito muna, tara kayo. Halika na, umakyat ka na, Senator Robin.
Ako na ba?
Teka muna, ang tanong ko, gusto niyo bang kumanta si Sen Robin? O, Sen Robin, gusto raw niyo kumanta?
Oo ba?
Ayan, baka lang mahulog ha, baka kang mahulog.
Ate, pwede lang kamo, ate.
Ayan.
Space ba? Pwede.
Mamaya, pag Maharlika, pwede kayo magpa-picture.
Mabuhay po. Magandang magandang umaga po, patanghali sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga kababayan namin na galing pa sa malalayong lugar, maraming salamat po sa inyo. Alam niyo, magmula ho nang dumating ako dito, wala hong patid ang dating ng mga Pilipino dito sa lugar na to. Nung una, galing lang sa Europa eh. Sumunod, meron ng galing ng Amerika, meron ng US, ibang klase talaga si Digong. Alam nyo, ito na ho yata ang pinakamalaking selebrasyon na nangyari sa isang tao. Doon pa lamang po, tagumpay na tayo. Sapagkat nakita po ng buong mundo kung gaanong karaming Pilipino ang nagmamahal kay Presidente Digong. Kaya po mga kababayan, hayaan niyo po kaming magpasalamat sa inyo. Sobra-sobrang pasasalamat, sarili niyong gastos, sarili niyong pera yan. Pati yung mga pinagkakaingatan niyong bakasyon, ginamit ninyo. Yung mga nasilid na pera. Yung mga maraming sinusustentuhan dyan. Lumabas lahat ang mga tinatagong pera basta kay Digong. Para lamang po sa kanya. Dahil alam po natin, nung panahon niya, talagang minahal tayo ni Digong. Nung panahon niya, naaabot natin ang Pangulo. Nung panahon niya, naramdaman natin na tayong lahat, kung hindi niya anak, pamangkin, yung mga walang asawa, boyfriend siya. Yan o si Digong eh. Kaya yung pagmamahal natin sa kanya, wala po talagang makakapantay. Dahil po dyan, siguro sabi niya kakanta tayo, hahanap tayo ng kakantahin.
Gagawin natin, organize.
Dapat sasabayan niyo ko. O, sige. Opo. Ma'am? Salamat, Asong. Parang kailangan natin ng banda doon.
Ewan ko dito.
Teka, hahanap tayo. Habang humahanap ako ng kanta,
Sabi ko, mura lang naman eh. Gusto
magsalita ka muna, ma'am. Ano? May message ka ba?
Ikaw na, sir, kasi nagbablog.
Sino muna magme-message? Hahanap ako ng kakantahin.
Ma'am, ikaw muna.
Hindi, tapos na ako.
Kakanta ko eh.
O, kanta ka na.
Oo, kakanta ko. Hahanap ako kakanta
Alright, so habang kumakanta si Senator Robin Padilla, hayaan niyo munang, yes.
Ito muna ako.
Lahat po ng may mga letters, birthday cards, birthday greeting cards, pwede niyo pong ibigay sa akin para kay PRRD. Lalagay natin dito para isend natin sa kanyang family. Right? Book? Sure. Pakilagay na lang po dito. Pakilagay na po. So, habang hinahanap ni Sir, ang